Good morning, madlang people. Ayan, dito na naman tayo. Magmumukbang tayo, no? Ayan, oras dito is alas nuwebe na po ng umaga. Ayan, magkakape tayo at saka kakain tayo ng kanin konti. Ayan, mainit na. Mainit yung kape ko. Ayan. Ayan yung ating today na pagkain. Ayan. Fried egg. Tapos meron tayong Indomie. Ayan. Meron tayong kanin na uh, ano tawag doon? Kanin na sinangag. Ayun, nakalimutan ko na. Yan, kakain tayo mga kahigala. Yung boses ko namamanat pa kasi namamalat, namamalat. Ano ba yung tawag doon? Galing tayo nagkasakit. Ayan. Katatapos na natin naglinis ng buong bahay. Ayan. Kain-kain muna bago mabisi mamaya kasi gigising yung mga alaga. Ang kukulit. Ayan, kain tayo. Mm. Yung Pilipino talaga pag ano, pag Indomie o pancit canton, kailangan talaga may rice. <laughs> Sarap din kaya. Mm. Meron pala tayo dito sa usawan na ano. Ayan. Bawang at saka suka. Masarap to sa itlog. Ayan. Ayun na. Ano na tayo kasi ganyan ako pag kumain. Nas, nasisinok po. Flex ko pala yung aking flower. See, tingnan nyo. Plastic lang po yan. <coughs> Ay, sorry. Yan, ginawa kong bulaklak. Ayan, walang dahon. Ayan, wire niya.
Tumabi ka muna. Hindi makikita yung aking hamal. Alam mo hamal? Ano ba yan? Buti pa hindi kita ginalaw. Hmm. Ayan. Ayun na, natabunan na. Ang daming extra-extra. Ayan. Hmm. Ayan, kalas. <clears throat> Ang init ng kape ko. <clears throat> Papansin niyo nito yung karton ano, yung bed ko. Kasi kusina namin walang lamisa. Walang space para sa kainan. Eh, yung kumain ka na komportable ka, gusto mo umupo. Kaya ayan, dito tayo kumakain sa kwarto.
Ang daming kalat. Tingnan nyo. Yung bed ko. Ang sarap ang kape inumin basta mainit pa. Hmm. Bawang. Yan. Finally. <clears throat> Tapos din tayong kumain. Yan. Ubusin muna natin yung kape, no? Kasi marami pa siya. Oh. Black coffee to ang iniinom ko. Ayan. Nasinok na naman ako.
Ang sarap ng kape ko kasi ano siya, as in, black na black. Diyan ako nakahiga sa baba at saka dyan sa taas yung kasama ko. <clears throat> Yan, ma. Yan. Puro ano yan, puro cargo yan sa ano ko, uluhan ko. Cargo, karton. Ito lahat dito, cargo din. Sa kasama ko at saka sa akin. Dito sa side ko meron din. Ayan, ipapalipad natin sa Pinas bago tayo umuwi. Ayan, may bag din tayo dito. Meron din T V na binigay ni amo, ana, nanay ng amo namin, binigyan ako ng T V at saka yung kasama ko binigyan din ng T V. So papalipad natin yan December, uh, September, ngayong katapusan ng buwan na to. Inshallah makarating siya bago tayo makarating ng Pinas. Six years din nakauwi ng Pinas. Tiniis. Kasi alam mo, yung hirap doon na wala kang mahugutan ng pera para isuporta sa mga pamangkin mo na nag-aaral, sa anak mo, sa nanay mo, kaya tiis-tiis. <clears throat> Ngayon, malalaki na yung mga anak ko, gusto nila umuwi muna ako. So, pagbigyan natin. Uwi tayo ng December, inshallah. Tapos, papakargo natin to para kahit paano may bubuksan tayo pagdating sa Pinas. Ayan, wala na. Kunti na lang. So, yan lang guys. Magpapaalam na ako at maraming salamat. Bye. Ay.